Lumabas na dating USEC daw ng DepEd.
That's another matter. Another yan.
Binibigyan daw siya ng 50,000 monthly nitong si...
Lumabas pati yung adjective na ayaw na ayaw mo na ginagamit ko.
Ano yan?
Disgruntled, <laughs> disgruntled Usec.
Ay,
Binibigyan ka na nga ng 50,000 eh, extra eh.
Disgruntled.
Disgruntled ka pa.
hindi.
Disgruntled.
Ano ibig niya sabihin nun na binibigyan siya ng 50,000?
Dapat
Disgruntled.
yan.
Parang si Boss Edgar, pag magla-lunch tayo, di ba? Kailangan niya, boss namin siya, kailangan niya pa ba kaming ipalunch?
State.
Di naman eh. Ano yun? Ano yung mga gano'n?
Hindi. Meron kasing ano, no, there, merong dyan sa DepEd, eh, ang istorya na ito, itong tungkol dyan kay Undersecretary Mercado.
Pakisama yun. Ayan, ayan. Yung 50,000 nasa envelope daw. Mercado.
<clears throat> Siya kasi ang in charge ng ano, parang procurement, ano, and then HR at saka procurement.
HR at saka procurement. Oh.
BAC, Bids and Awards Committee.
HR at saka, yeah, HR at saka procurement siya. And then there are a number of contracts na hindi niya ayaw niyang pirmahan. Siya pinapapirma, ayaw niyang pirmahan. May mga questions siya, in other words.
Nangyayari yan. Of course.
Ngayon, for some reason, nagkaroon ng mga ganyan na mga 50,000, whatever it is. So, and then nagkagulo na. And then the other issue regarding her is, according to the office of the Vice President, eh nagsosolicit siya using the name of the Vice President, which she, as Secretary of Education, which she denied.
Oo. Nagsosolicit daw siya using the name of the as Secretary of
Ang sinasabi niya, eh, ito,
Procurement.
program ito ng kasama ang UN. Merong ganyan na programa.
Yung computerization nga yun. Di ba yan?
Hindi, dalawa. One is computerization and yung mga books, books, books. The other one is regarding the setting up of an app, parang app, to assist in teacher education, etc., etc. Nakasama ang UN. So yung ganyan ang, merong ano dyan sa loob ng DepEd.
Paano namang napasali sa hearing itong si Usec Mercado?
Parang nag-last minute eh. Nag-last minute na,
Ang nagpa-hearing dito po eh si Congressman Joel Chua.
yes.
Yung higop ba?
Oo.
Naalala mo yan? Yung kung ano-ano sinasabi tungkol kay Vice President.
Merong ano? Merong
May suction? Pump? O hindi?
malabanan.
<laughs> Ano yun? Malabanan, sobra ka naman. Ang lakas nun. Poso Negro na yun. <laughs>
Mabuti yung si Usec Mercado.
Ang lakas nun, hindi. Ano lang, vacuum cleaner lang.
Mabuti si Usec Mercado, wala nun nung nandun si OB, VP nun.
Hindi nga eh, biglang-bigla, House Committee on Public Accountability, ang chairman nito, yung pong Joel Chua, na magmulat-mula upak ng upak kay Sara.
Oo eh. Sumipot siya.
For some reason.
For some reason. Nag-iimbestiga si Chua doon daw sa paggamit ng Office of the Vice President noong 2022 to 2024. Yun daw iniimbestiga niya.
Usage.
Paano nakapasok yung DepEd?
Hindi, kasi nga yung issue tungkol sa procurement.
Hindi, eh, Office of the Vice President yung kanyang iniimbestiga eh.
Ikaw naman, pag ikaw ang committee chairman at gusto mong mayroong mangyari sa buhay mo,
Makakahanap ka ng disgruntled somewhere.
kakano ka na, oh, you will come out.
Total, ang rekomendasyon
Parang MWSS din yan.
ng Private Sector Advisory Council, more flood control projects eh. Yan ang rekomendasyon nila eh.
More.
Oo. Okay ka na.
Eh, hindi naman siya pwede magkaroon ng flood control dyan dahil third district siya ng Manila eh.
Congressman Joel, okay ka na dyan.
Eh, wala.
Walang baha doon.
Walang bato.
Bakit?
<laughs> Meron din.
Eh, kailangan di ayusin yung
So there has,
Meron din.
drainage. Eh,
Oh,